Si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga Kalingap! Welcome back to my YouTube channel, This is Kuya Jens. So kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at click the bell button para lagi kang updated sa mga bago upload na video. At huwag po natin kalimutang suportahan ang Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At pakisuportahan din po ang aming mga kasama sa Team Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor, at lahat po ng charity vlogger sa buong Pilipinas sa tumutulong sa mga kababayan natin na lahat may hirap. Suportahan po natin lahat, guys. So ayun mga Kalingap, alam ko po mga Kalingap, sobrang ang dami pong natuwa, na-excite, kinilig, mixed emotions, at meron pa po mga naiyak mga Kalingap. At hanggang ngayon mga Kalingap ay hindi po makaget over sa tambalang Jomcar Part 22 Season 2 kagabi mga Kalingap, na talagang sa tagal po natin ng paghihintay ay talagang sulit na sulit po mga Kalingap yung ating paghihintay sa pinalabas kagabi na vlog ni Kalingap Rab. Ano? At doon nga mga Kalingap, talagang abangan po natin mga Kalingap ang mga susunod pang kabanata sa tambalang Jomcar at sa iba pang mga love team sa Team Kalingap. Subalit ngayon mga Kalingap, ang ating bibigyan ng reaction video at papanoorin po mga Kalingap, connected po mga Kalingap ito kay Carla, dahil ang ating mga bali-balita mga Kalingap ay pagkatapos po ng babahay kay Melca at sa kanyang pamilya ay susunod na po mga Kalingap ang kay Super Mac at kay Carla. So ano nga ba mga Kalingap ang mga kaganapan sa pagsisimula po ng paggagawa at paghahanap ng lugar, tatayuan po ng bahay nila Melca at ng kanyang pamilya. So tara, panoorin po natin at bigyan natin ng reaction video kung gaano ka-blessed at kasaya mga Kalingap ang kanyang buong pamilya sa pagkakaroon po ng kanilang mithiing magkaroon ng sariling bahay. So tara, panoorin na po natin mga Kalingap. Huwag na po natin patagalin pa in 5, 4, 3, 2.
So dito mga kalingap, saan ang ano, saan daw? So ngayon na, sisimulan nyo na ngayon.
Oo, para
Ano yung magiging sukat niyan?
gagawin na lang natin ano, gagawin na natin mga 6x7.
Oh, lakihan nyo na lang siguro ng ano.
Dalawang kwarto pa din siya.
Dalawang kwarto pero mas lakihan mo ng ano.
Oo.
Yung
Medyo lalapad-lapadan lang.
ayan po mga kalingap, grabe. Panibagong mission natin, no? Although di pa tapos yung kina Sophia, patapos na rin naman.
Patapos na mga
Kaya ngayon, magsasabay-sabay, pagsasabay na natin to kay Melca and kay Sophia. Tapos sunod kay Melca, bahay mo na, Mac. Ano? Ayos yun?
pwede rin.
Bahay mo na sunod.
Ikaw bahala <laughs> dyan.
<laughs> After nung kay ano, Melca, kay Super Mac naman yung gagawin natin, pabahay. No?
Yan, ngayon pala nagpapasalamat na ako ng sobra.
<laughs> Tagal din to si Mac na ano yun.
Talagang
Una-una si Super Andoy, di ba? Kaso nagkasunod-sunod ng project. So, ayan. Kay Mac Mac man, okay lang naman kahit ano. Ito naman ay hindi mo to mariringgan ng ano na maghingi sa atin. Hindi po yan. Kung ano yung nandyan, tatanggap, doon lang sila.
doon lang tayo kung
Anong gusto mong sabihin sa mga karpentero natin, Melca? Ayan.
Dito sila Super Mac, oh. Sila ang Kuya Mac Mac mo.
Ngayon pa lang ay nag-thank you na agad ako. Hindi pa man lang nasisimulan is thank you na po ng madami. Ano yun, sobra pong nakaka-excite.
Nakaka-excite. Oh, halata nga sa'yo, parang natetense ka.
Kasi ano,
<laughs>
hindi ko maipaliwanag yung feelings ko. <laughs> Balita ko sa'yo pa.
Hmm.
Galing kami dun sa lupa na inano sa atin.
Oh.
Pero by the Lord, yun, nabayaran na. Yan, magsisimula na.
Ah, nagdaan na pala kayo doon.
Yun ang ano namin, biggest announcement <laughs> namin sa'yo.
<laughs> Salamat man. Ba, maput nakita mo na ang itsura.
Yay! Oh, nabayaran na din.
Bayan na, simula na.
Tapos na, magsisimula na lang.
Salamat. Ay, kasama mo sila, kuya.
Andito ako kuya tay.
Ay, magandang hapon po. Magandang hapon.
Tay, andito po ako.
Magandang hapon. Magandang hapon po sa'yo.
Binalita na sa'yo ni Melca
Opo.
<laughs>
ang magandang balita.
Ay, salamat sa Panginoon.
Ano?
Pero, oh, salamat sa Panginoon.
Ayun. Ayan.
Nakarating kayo. Buti.
Oh, andito pala sila nanay. Oh, ibalita mo na rin kay nanay Melca yung balita mo.
Yung balita. <laughs> So yun mga balita nga. <laughs> Ano, galing kami dun sa lupang pinuntahan baga natin ng nakaraan.
Naka.
Oo.
Oo.
Ano, binisita namin and yun, sa tulong ng Provide the Lord is nabayaran na lahat. Natapos na.
Ayun.
And nagsisimula na.
Oh, simula na.
<laughs> Nay, may lupa na po kayo, Nay. Oo.
Salamat.
And ngayon po, ngayon ding araw na ito, sinisimulan na po yung bahay. Ayun naman.
Ayun.
Grabe. Ano, Nay?
Salamat. Thank you, Lord.
And ayun. Ang sunod siguro ay yung magiging pangkabuhayan niyo po. Kailangan niyo po yun. Ano, Tay? Yun yung pinakakailangan niyo.
Ayun, yun po. Yun po ang talagang kailangan ng tao.
Maliban sa pagtulong natin sa scholarship ni Melca, ano?
Ay, salamat.
Yung pong pang-araw-araw nyo naman, sa iba nyo naman pong anak, ano?
Ayan. Yun na eh.
Pero at least ngayon, at least si Melca ay mababawasan yung ano nyo po, ano, intindihin.
<laughs> Opo. Wala na.
Kasi si Melca ay part po ng Kalingap Angels.
Salamat. Ay, maraming salamat po pala sa mga taong patuloy na tumatangkilik sa magandang programa po ni Kuya Rab. At nagpasalamat ako sa mga tao na hanggang ngayon ay walang sawa sa pagtulong sa mga nangangailangan. Kasama kami doon. At salamat din sa namumuno nila na si Kuya Val Matubang na abot sa CamSur ay pinanonood at pinakikinggan.
Yun. <laughs>
At lalo na dito sa lugar natin sa Norte. Salamat po sa kanyang anak na kasama natin, yung mga grupong niya na nandirito at patuloy na walang sawa sa pagpunta dito para kami din hatid ng balita Ng mga biyaya galing po sa mga taong may mabuting kalooban. Salamat po sa lahat.
Opo.
Thank you.
So ayun mga kalingap, nakita na nga po natin na talagang sinukatan na rin po ng Kalingap Carpenters kasama sila Super Mac ang pagtatayuan po ng bahay nila Melca at nagkaroon na nga rin po ng pagbabayad o pagbili po sa lupa po na pagtatayuan mga kalingap. Ano? So tuloy na tuloy na po talaga ang pagsasagawa po ng bahay nila Melca. So ito po mga kalingap, vlog nito ni Kalingap Rab ay nangyari bago po sila pumunta ng Hong Kong. Kaya sigurado po ngayong araw na ito mga kalingap ay medyo may mga improvement na po at kaganapan, update at malaki-laki na po ang improvement sa pinapagawang bahay po para sa pamilya nila Melca. At yun nga mga kalingap, narinig din po natin ng mga kalingap na after po ng pamilya nila Melca ay susunod na pong paggawan si Super Mac mga kalingap dahil matagal na po talagang naka-line up din na paggawa ng bahay si Super Mac. Subalit medyo na-delay lang dahil po sa dami ng project na ginawan po ng bahay ng mga beneficiaries mga kalingap. Subalit meron dito yung mga bali-balita mga kalingap na isasabay din po sa pagpapagawa po ng bahay nila Super Mac yung gagawing bahay po o pagsisimula ng pabahay po para kila Carla. So abangin na lang po natin mga kalingap yung mga update dito kung gaano ito katotoo at kung gaano nga ba talaga kaganda ang paghahandang gagawin para po sa bahay po nila Carla at sa kanyang pamilya. At ayun mga kalingap, nakita rin po natin mga kalingap yung kung gaano po ka-bless at gaano galing sa puso po talaga yung pagpapasalamat ni Melca at ng kanyang pamilya, lalo-lalo na po ng kanyang tatay at nanay na kahit po may kapansanan, kahit po ito sila ay parehas po bulag, ay talagang ipinapahatid po nila yung lubos-pusong pasasalamat po sa lahat ng tumutulong, mga beneficiaries or mga sponsors po sa lahat ng beneficiaries, lahat po ng Team Kalingap, lahat po ng bumubuo sa Team Kalingap, lalong-lalo na kila Kuya Val, kay Ate Edna, kay Kalingap Rab, at sa buong grupo po ng Team Kalingap. Ano, talagang pinapahatid po nila yung taus-puso nila pasasalamat at kung gaano sila ka-bless at kasaya mga Kalingap na hindi po nila nakakalimutan palaging pasalamatan ng ating Panginoon. Unang-una sa lahat po ng kanilang natanggap na biyaya galing po sa Team Kalingap at sa lahat po ng nagmamahal at sumusuporta sa lahat ng beneficiaries. So yun lamang po mga Kalingap at patuloy po nating abangan, tutukan ang kwento ni Melca at ng kanyang pamilya. Gawin na rin po ang lahat ng beneficiaries, lahat ng love team at lahat po ng ating mga tinutulungan sa Team Kalingap. Suportahan po natin lahat mga Kalingap. So yun lamang po at maraming maraming salamat sa panonood. Don't forget to like, comment, share, and subscribe sa ating mga video. Maraming maraming salamat. God bless. Bye-bye.
Sa iyong biyaya, ano ma? Ako'y namamangha sa iyong kalinga. Panganib ay di banda ang pag-ibig mo. Laging ligtas ang puso.